di ba nga kung madato data magsimba tapos na og pag bala sa ibang pagbasa sa ibang ebanghelyo manghipos sa misa mugawas na dayon putag pagkatapos sa di maklaro bro Good afternoon, bro. Tinood ba ang rosaryo nga color black? Color, color black, red, or technicolor gidili ni Padre Peo? Brad, kano ko ng technicolor nga orasan gidili ba daw ni Padre Peo? Okay. Kana wag ang technicolor, kanang color, kanang color-color. Klaro kayo nga pagano mana Klaro kayo nga pagano na. besan kesakan dila na kolor kolor. So klaro kayo nga pagano na. Ya, wala dia mag wala dia magsugat sa kolor ang kabalaan sa butang kondili, dili giunsa pag uh, ah, pagpahigayon. Kung ang imong kung ang imong rosaryohan wala na gi kay lain. Nanapoy ka suok nagpuyo. Nawa na gi lain binya di kolor dili gid di lugar pwede. mo ang gingo na ko lagi balik-balik ko na mo ang simbahan lagi magtudlo very generics. dili stricto kayo nagagad ka na kanunay sa sitwasyon daghan salamat ah uh, ang pangutana eh, Brad pwede ba nga kung malate na ta pagsimba natapos na ang pagbasa sa si ebanghelyo Pagkatapos sa misa, uh, mugawas lang po kay tapos naman ang misa. Lisod po Kung <laughs> <laughs> Unsa may buhaton ni Musod Simbahan, huwag na humang misa Ha? So, ang Santos nga misa, ang kumplito nga pag-aten sa Santos nga misa, pipila ka minuto pag gika nagsugod ang misa na anak ka. Ha? Manong nanata before the mass, kinahanglan na tong mag-prepare ta sa tong kaugalingon, no? Magusisa ta sa tong kaugalingon mamalandong. U unsay atong mga purposes nga ano, unsay mga pagampo na to, pang panghalad sa atong mga pagampo. Kinahanglan na ka sa gikan sa processional hangtod sa recessional. Ilabi na diha sa makasabata kanang gitawag na itong acto sa kontrisyon. Anang panahon na act of contrition? mapapas ang atong mga ginagmayng sala. So, anong ang sala? Katong mga venial sin. So na nga kinanglan. Pero wala you ah, nga na late ka, nakaabot ka sa kasulugan sa pulong na, na wala ka maka, wala ka makaabot sa kuan sa pagsugod gyud processional nakaabot ka partner na sa kining ibang uh, ibanghilyo or sa reading, si kan reading, pwede ka nga gihapon nga makapangalawat kung wala ka sa salang mortal. So, ka, kaibaw kang wa sa nga mortal ba nga gihambin, pwede pa ka makakalawat. Pero, bisan pag nakasugod ka, wapasami, wapang sugod misa na ka, niya na ka sa salang mortal, wala pa ka nakakumpisal, nakatambong ka sa akto sa kontrisyon, dili ka pwede mangalawat man, ang pagpangumpisal ra gyud ang makatangtang sa katong mortal sin. Katong venial sin moray matangtang sa atong pagsimba. So, kung pwede na bakang munguli, kung human ang misa kay wa ka kasugod, pwede. Alang mo magmisa kang usara. Okay. Brad. Kining naigilubong sa kamot, Brad ba? dili ba ni Muriak o deliberan so niya? <laughs> Siguro lahat yun ang <surin> ilubong. <coughs> ang sumang yung ilubong ka ng basta yun o implant na yun ka contraceptives or mga unsa pa mga bala, mga nana. Kami dili gin may kahukom nga mo nga Muriak o dili may Muriak. Mabita ng good question na Diyan na ito makita nga iagi giday mag deliverance minister. Pagka ayak aya mo na mo i-refer Sa pangutan nga mo ba ang ginuro ginasayod. O ang, ang na ba ang akong amigo nga dagan sa makita ng mga tao daw pero dili man ko kakita. Ah, course ba? Sayang balay siya og sa mga kakahuyan or na siya third eye. Nga ba kung si third eye? Nga nakita niya ang dili ni, niya. Oh, nakita sa iyong amigo ang dili niya makita. So, possibly nga open ang iyong psychic abilities or third eye. Mahibala na ito na kung kana siya na, na na, na niya maong sa yawa, sa pagampo sa simbahan sa mga sa exorcism no so mo nga mudangop dire aron masayran kung unsa ang iyang sitwasyon karon uh -huh. kay posible nga posible mampod nga kanang uh, mental disorders lang no so mo na kay arong aron maklaro ari dire aron ma kanang mada, matong ma discern kung unsa na siya okay Onya dogang info dili lang third eye ka nang di makita, Kanang di, kanang mak kanang na makadungog, third eye ka po na, dili na third ear. Nga ka na po makasimot, third eye ka po na, dili na third nose. Ha? Third eye na tanan. O niya, makita rin na o niya, Madisern na o niya kung nabagi kay makita. Pwede ba kung mag-rosary silent ra, o i-speak louder? Listen po dog, i e, silent rin mo niya na nanabat. Kung daghan mo, louder yun mo. Pero, wakap, kung ikaw rang isa, pwede kayo. as long as ma-utter ni mo tanan nga words, ma-utter ni mo properly ang mga pagampo, mga words sa mga pagampo. Okay, good up, good afternoon up, or good noon, Brad. Brad, kami may kami may naghimo og nga color black, nga color black itom nga wala man may masayod nga dili diay maayo unsa man ang unsa man diay ang maayo sila kunay gay mo sa rosaryoan nga itom nya kay sila nga dili maayo wala man ta magingon nga dili maayo kanang black nga rosary. gani akini akong gigamit nga rosaryoan black man eh. Ha? Dipindi lagi sa gingon ni Brad Rio, wa na dili ba kana generic kay ta, no? Dipindi nato nga naggamit ni ini. Pero black na niya, giya na gikan sa mga Uh, ah, mga occult practitioners uh, ah, siguradong dili na mayo pero gipablesingan nimo ikaw naghimo imong gipablesingan unya tigamit gamit ka nang maong rosaryuhan aganong ah, dili man maayo nga maayo mang intensyon nga maayo po ng imong disposition ang problema lang kung naghimo-himo kagrosaryuhan, imo man ng nga pero imo rang gibitay-bitay sa sakyanan og motor nga wala gamita mo nay dili maayo okay brad kung tagaan ko sa pari og penitensya nga akto sa paginulsol unsa diay na brad please explain Okay, alang niya ito ng utana. Oh, dili lang sa na, ng utana. Ni amin, ni amin, buklet ba, ba ni Brang tawagan Ni giya para sa pangumpisal, binisaya ni. Oh, ni amin giya. Bisan dili ka minister, dili ka katikista, or dili ka ini membro sa community, sa simbahan, please palit mo ani kay giya ni sa kumpisal. Ang kanang akto sa paginulsol na adini, Paguman mo, pagsugit sa imong sala, maokini ang akto sa paghinulsol. Ang litokon ni, ginoo kong Heso Kristo, nagabaso lako. Muna ay litokon. Nyaroon madungagan pa yung kaibalo about confession, please, palit mo ani. Barato naman eh, murag tag, one million siguro na eh, muragtag, matun sa so sakal albularyo ngako ang usa may may kadungan pag anak kanto <laughs> ila kunong kuwaon kay iasawa ipaasawa makuwa ba din, makuwa ba din sila nga ang gino maumay may gabuhat Nakunoy gyanak bro nya nakunoy kaluwang ngayon kanto <laughs> So muna ay linya sa mga albularyo. Oh, pagano pa practice ako niya po, mga occult practices no so arita dool sa tong simbahan dool mo sa exorcism aron magayran mo ha unsay angay buhaton kay kana kana mangingon ana usa maguna sa mga atake sa yawa so aron masabtan tanan dool mo sa exorcism nya unya kung naamang man kani na diri nga sitwasyon ipalapdi na dito, unya sa kanang imuhang case officer nga masainan ha kay arong pagsabot ana ba dili lagi matutupan ni Brad Leo ta maminaw sa panudlo sa atong simbahan dili panudlo sa mga atong silingan nga albularyo okay okay dugang pangutana bago tunol palustion huh? who is og na ba chance nadungog sa Ginoo ang ang akong pagampo Mori, nag up, siya, nag-prosag pangutana bro, nga nabay. Sa ako lagi ito, dili na lagi ka magpabilin nga huwes. Gitubag na ni, giexplain na ni, giexplain explain Kung magpabilin ka sa iyong pagkakinasal sa huwes, nga mamugos magigagdunggon, nga wala maka sa state of grace. ingon na ni, ang Diyos maluloyon. O walay dili niya mahimo. Pero dili siya makasupak sa iyang kabubuton. Mo manang gingan lang siya the truth. Mo nang ang tanan niya isulti tinuod. Dili siya mingon nga ay okay na okay na dili wala siya kanang gitawag og second chance nga kuan nga uh, tana, pamaagi. Akong balikon please sabta ko ayaw pagpabilin diya sa huwis nga kami niyon please oh kung panalit kabalo mi nga naay problema kay mura magyod og nag nagmagahi magyud ka nga dunggon ba sa Ginoo sa imong personal nga pagampo dunggon ka dunggon ka pero kung magampo na mong duha sa imong bana mo problema Oh, mo nang dungagan o pagpaybalo o pagpasabot sa akong kawan. Atong ipanudlo ganiha. Ha? Nga kung naaka sa estado sa salang mortal, grabe na nga kasupakan sa Ginoo. Unya kay ang atong simba nagtudlo man kung naa ni anang maong sitwasyon, naglunang juga sa salang mortal. Now karon, simba ko mamatay ka nga walay paghinulsol, wala ka mangumpisal, wala ka Mubalik, balik wala ka mutuman sa kabubuton sa Ginoo tiurok ta simpirno ana kung dili ta makapangayo pa sa ilo mao na nga ang atong simbahan kanunay nag-auhak nga magpakasal kung pananglitan adunay mga problema adunay mga kabilingan nga kasal baron sa una oron sa padiya, ang amo yung ikatubag ni ana dool mo sa usa ka pare pagpatambag mo ilabi sa pari nga kanon lawyer at mo pagpatambag kung unsay inyong angay nga buhaton dili gid nato na ikapamugos nga ang simbahan nagtudlog gyud nga salang mortal ang pagpuyo-puyo no Mauna nga kung dunggon pa ang Ginoo ra na kung dunggon baga nga nagbagahi man ulo sa pag sa mga aghat sa simbahan nga magpakasal So, nasa pa pa ko uh, sunod niya nga pangutana, Brad, nakasal sa huwes niya ang akong bana walay relihiyon. Foreigner, atheist ni siya. Akong bana, pero akong gihangyo niya nga gusto ko magpakasal misa simbahan. Kay alang, Akong sitwasyon karon na hulog og kritikal kay ana akong kanser pero hinaot nga hana hinaot ko nga maghinaot ko nga mawagtang ah? So ingon ani naa sakit bro kanser pero nagsigi sila o ipun ron sa iyang bana nga foreigner nga atheist. So ang iyang ko na ron, ang iyang gi kabalakaan nga ini kamatay maasa ka pa ingon iyahang iyang kalag ingon ana ba kay na naman siya kunay cancer nga kuan So na da, da, daan pag ilmi, nga naay naay bikel So kung ITS kay for example nga nga sitwasyon kung lain og tinuuan why tinuuan noon sa padya. Hangyo a ang imong partner kung willing ba po siya, no? Kay kinahanglan maguntag natay mutual understanding sa atong pagsud ining kami Kung willing ba siya nga mo mo unong nimo sa imong pagtuo. Kung pananglitan nga uh, magmagahi siya, Ni, despite nga imo na siyang gipasabot gi, gi pasabot, na so naragi na ninyong duha pero aw sa imong sitwasyon karon nga do na kay balatian ako yun i Aghat ni Moses nga huwag mahimo paningkamuti nga makadawat mo sa sakramento kay nga naman daghan mi og mga pasyente dire nga nakasama ni mo aduna yung mga gipanghambin ang uban gipangyawaan human nakadawat sa sakramento na ayo o nakalingkawas sa ilang sitwasyon. Humana dawat ang sakramento na nga ayo o uban na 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 siya na liberate sa pagkayawan. So nara gina ninyo. No, so ha ang magsabot kuan nara gina ninyo pagsabot kung pag ba kung willing siya do almost sa inyong pare kung unsa may pahigayon nga unsay ang inyong buhaton. So nakoy i-clarify lang ani gamay. So dugay na mo nga nagtipon. Ang pangutan na naaba, nana ba mo yung mga anak? Kay naan na mo yung mga anak, alisod na yun na ikuan, marang makinanglan mo nga, mo mo o kanon lawyer, o kinanglan nga, imong i-convince imuhang bana, nga magpakasal mo sa simbahan. Oh. Pero, kung wala mo'y anak, so, ang ikak para masave lang imong musit kag priority ha musit ka asa may imuhang palabinon. ang imuhang sitwasyon karon nga foreigner ang imong partner or inik kamatay nimo ug asa tama asa tama butang munay ato ang i-choice asa may atong palabnon so munang nangutana ko kung naa ba moy anak or wala kay og wala mangani anak mas maayo pag magseparate sa amu ugdan siguro ang ato ang kalag ba kay magunsa man nang magsigitaan na og uh, ingon na atong sitwasyon onya two tas kalaglagan pa ingon so ingon na it's a matter of choice jud na onya kung maglisod jud mo mo toy advice na mo ato mo og kanon lawyer patambag mo didto mura bro kanang maing buntag Anang. ang aho lang pangutana ang akong mama ug papa gikas kanang ko nga gikasal ba sila ang giingon gikasal kuno sila pero ang gipangutan pari ba sa katoliko ingon siya nga mura og sa kuan pa murag kulto bitaw kay gibukot-bukutan kuno to sila sa moto nga miingon ko nga ha ginuo ko moto nga ang ngayon nga magpakasal dyan mo, pari, dili dyan sila masugot kay mas labaw pa kuno lagi kuno si Papa Joseph kuno itong nagkasal nila. Mo na nga, mo na dyan yung problema. So, kulto ang nakasal nila So, dili gito, honor sa itong simbahan. Hindi ito honor. Kinahang lang siya. Wala gin sila sa nakadawat sa sakramento sa simbahan. Kay Kultuman. So, muna eh, angay na ito'y pasabot. Huwag mahimo sis. Huwag makani sila. aron magkapaminos ka tikisem lami po. Na? So, layo nyo ha? So, ingat na siya. O nga, ang puunong nga assess sis. Dako kay na nga salin sa imong part kay sila ni Tuo, may ginilang pagkabrinwas sa kanang So, kulto to to, kato ingon bukot-bukotan, niya, nito, Papa Joseph ang nagkasal nila. sure. <laughs> kulto. So, dili to, balit sa simbahan. Unsa imong buhaton, ang pag-agnig nila. O, oh, niya, huwag man may mahimu anak kung dili sila kay will man. Kabubuton man na, free will na. Natay free will. Sila ay magpili. Ha? Niya, ikaw, pero mo na yung challenge ni Nga diha masukod ang imong pagtuo sa ginoo kay walay pag-ampo kung kinasingkasing ni mong sang piton ang gino, kana inig santos nga rosaryo, inig simba ni matag domingo, pamisa ka for the conversion of my parents. Lord, kini akong santos nga rosaryo, ako ni halad alang sa conversion sa akong parents. Nga ma, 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 ma makahigmata sila. Mura na sis, karong panahon na nga nagdumili sila kay kanay magiging karon kay gahe yun, kay grabe yung pagka-brainwash nila. mura lisod gina sa partner mo pero wala tay laing dang sagpitan wala tay laing sandigan kundi dili ang atong Ginoo bay on the state of grace ampo kanunay sa Ginoo pangaliya pinagi sa santos nga rosaryo pamisahe for the conversion of my parents okay daghan salamat sa tanan siguro ang uban maulaw mangutana no sa